Malugod na tinanggap si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang pagbisita sa Hawaii. Nakipagkamustahan at nagpasalamat siya sa mga Pilipino roon dahil sa pagmamahal nila sa pamilya Marcos. Inalala rin niya ang mga biktima ng Maui wildfire. Si Alan Francisco sa detalye. Rise and Shine, Alan.
Let me say what I have waited very long time to say. Aloha. <laughs> I was told, they said, we can fly directly from San Francisco to Manila. And I said, but Honolulu is in, Hawaii is in the way, on the way. So I said, we have to go down, we have to land in Hawaii. I have to say hello to all our friends in Hawaii because Honolulu, Hawaii holds a very, the Filipinos and the Filipino Americans in Hawaii hold a very special place in my heart as for all the wonderful experiences that we had here with our Filipino compatriots.
Yan ang bati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga Pilipino sa Hawaii nang dumating siya sa Filipino Community Event sa Hawaii Convention Center kahapon. Naalala niya ang mga panahon noong 1986 nang magtungo ang kanyang pamilya Marcos sa Honolulu at ang mga Pilipino aniyang ito sa Hawaii ang tumulong sa kanila.
This is a special place and it has holds special memories. I will turn it around a little bit. I want to introduce you to them. These are the people that kept us alive for 6 years. We landed here in Honolulu with nothing, with nothing. My family was flown from Malacanang Palace to Hickam Air Force Base. And when we finally moved to Makiki Heights, kayong lahat, nakikita ko kayo, nandun kayong lahat. But I know they were always there. We had nothing with us. They kept everything to inspect everything. These are the people who kept body and soul together of the Marcos family. Ultimo, when I tell this story, people do not quite believe me. But I tell them, you do not realize how close we became and how kind and how generous the people, the Filipinos, Americans in Hawaii were.
Nakita rin ng Pangulo ang mga dating miyembro ng Presidential Security Command na naglingkod sa kanyang amang si dating President Ferdinand Edralin Marcos Sr. at sa kanilang buong pamilya.
PSC, mga PSC, dating PSC.
Oh, kita mo? <laughs> These are your predecessors. Ito yung mga dating presidential security. Hindi, pagka, ito mga <laughs> naiwan na dito. <laughs> Ito yung mga sumama sa amin. At they already found that place. Pati po yung nag-entertain sa atin, si Florante. Matagal siya nandito. Lagi kami magkasama ni Florante nung nandito kami.
Nakausap ng PTV News ang ilan sa mga PSC members na ito at hindi maitago ang kanilang saya nang makita si President Bongbong. Ikinuwento rin nila ang kanilang mga karanasan ng mga panahong iyon.
Eh, masaya rin kami dahil at least nakilala pa rin nila kami na tumulong sa kanila noon.
Mula nung dumating kami rito sa Hawaii, naiwan na kami rito. Ito mga security, mga kasama ito nag-alaga sa kanya mula nung maliit pa. At naiwan sila rito. Pati yung mga member ng household. Ito, mga military nurse niya, dito na rin, naka-base.
Talagang hindi namin sila iniwan. Kahit na anong mangyari, na pangako namin, na pinangako na namin na kahit na mawala ang buhay namin, basta magserbi kami sa kanila lang.
Masaya kami na nakita namin ulit siya.
Maging ang iba pang mga Pilipinong dumalo sa Philcom event, hindi na iwasang magbahagi ng kanilang kasiyahan.
I'm so happy to see him. Way back, long time I did not see him, yeah. So I'm very happy and I'm very excited.
Habang andito sa Hawaii ang Pangulo, ilan pa sa kanyang mga aktibidad ay ang pagbisita sa US Defense Facility, oobserbahan ang capability orientation ng West Philippine Sea, paglahok sa barge tour at mayroon ding wreath laying ceremony at ang round table meeting. Matapos nito ay lilipad na pabalik ng Maynila si Pangulong Marcos kasama ang kanyang delegasyon. Mula rito sa Honolulu, Hawaii, Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.